So guys, hindi ko alam kung ano to. Kasi masyadong mausok o parang mababa ang ulap. Ayan, tingnan nyo mabuti. Parang may mga pag. So alas 3 pa lang ng hapon pero mapag na siya. Kahit kaninang umaga, ganyan siya. So ayan guys, oh, tingnan nyo. Oh. Parang bumaba yung mga ano, usok. Hindi mo malaman kung ulap ba yan o usok talaga. Pagmasdan nyo guys, oh. Ayan, oh. Yung pag niya. Masyadong maano, hindi mo na matanaw yung matataas na building masyado. Parang natatakpan siya ng ulap. Madaming pag. Hindi naman siguro pollution yan. Kanina pa yan maaga. So ngayon hapon na. Andiyan pa rin yung mga parang usok. So ayan guys, oh. Pansinin nyo guys, parang ano, para siyang maulap. Parang mapag yung langit ngayon dito. So kaninang maaga pa yan. So ayun yung malayo, oh. Pansinin nyo yung malayo. Hindi na matanaw yung building. Parang mapag. Parang mausok. So kanina pa siyang maga. So hindi ko alam kung bakit. So ayan yung araw, pababa na yung araw. Pababa na si Haring Araw. Palubog na. So alas 6 na kasing mahigit, mag alas 7 na. Kaya palubog na siya. So pansinin niyo guys yung ano, yung kapaligiran. Para siyang mausok. Yung ulap, parang mababa yung ulap. Ayan oh, parang maraming pag. Ayan yung puno, oh. Tingnan mo yung mga building sa malayo. Parang natatakpan na siya ng mga ulap. Ay, ganyan. Hindi ko alam kung bakit nagkaganito yung ating kalangitan dito sa Singapore. Parang maulap.